Oh guys, flex ko lang tong tanim kong ano, oh, alogbate. Ah, ayan oh, malaki na ang puno niya guys, pero hindi siya humahaba kasi putulan siya kaagad oh. Ayan oh. Yung mga talulot niyang ito ngayon, ganyan kahaba, bukas wala na to kasi tabing kalsada kasi to guys, oh, ito. Tabing kalsada, ayan. Pag may dumadaan dito guys, ubos, kinukuha nila. Ayan oh. Pati yung malunggay dito guys, may malunggay kami dito guys, ubos din. <laughs> Laging kinukuha. <laughs> Ito guys, oh. Oh. Kasi tabing kalsada to, tapos ang daming may gustong magulay ngayon. Ah. Ayan, konti na lang dahon. Konti, konti na lang din natira sa dahon ng malunggay. Ayan guys, oh. Ah. Balik tayo dito. Ayan, <laughs> yung alogbate. Yung alogbate ko guys. Ayan, laging nauupaw yan. Oh, di ba? Oh. Mamaya-maya, itong ganito kahaba na ano na yan, bukas wala na yan. Sinusundan yan. <laughs> Alam, ngayon ko lang nakita guys, meron palang bunga yung alugbati, eh, no? Parang duhat, kulay violet. Hindi humaba to guys, kawawa. <laughs> Kawawa yung alugbati ko, hindi siya humahaba kasi pag may dumaan, ayan, kinukuha nila. Eh, kasi mahal na din kasi ito sa palengke pag nakabili ka ng isang tali guys. Dati 5 piso, ngayon 15 na. Wala ka nang mabiling 5 piso, kaya kahit ganito lang, na pakinabangan nila to kasi ito oh. Oh, fresh na fresh pag kinuha mo yan. <laughs> Oh, di ba guys? Okay guys. Thank you for watching. Bye.